Panoorin nyo itong si Bronny dito, tao niya yang si Javonte Cook dyan, number 59, tapos maganda yung ginawa niya. Nagpaiwan siya ng saglit para saluhin itong si Kel'el Ware kasi baka sumingit to papasok. Help defense yan kahit hindi halata mga idol. Then sumunod pa rin naman siya kung nasaan yung tao niya. Itong may hawak po ng bola ay si Kasparas Jakucionis na isang first round pick ng Miami ngayong taon. Pero since isang eksperyensyadong pro na rin po si Bronny, nagkaroon na rin siya ng instincts and basketball smarts ng isang NBA player talaga. Perfect ang timing niya rito na nakatalikod po si Jakucionis kaya blindsided niyang naagawan to. Dun pa lang sa help. Then pati sa timing niya ay maganda na rin improvement sa parte ni Bronny. Highlights kagad sa unang minuto ng laro. Actually, mas pinagpo-point guard pa nga nila itong si DJ Stewart kaysa kay Bronny this game. Maaring maapektuhan siya positively or negatively dahil dyan, pero mukhang kumpiyansa nga rin siya to start this game eh. Nagsisil na rin kasi si Jamison dito sa ilalim kaya sinusubukan niyang hanapin to muna. Pero hindi kasi nagpapapwesto si Kel'el Ware. And ano mapapansin niyo sa defender ni Bronny? Hands down siya. Nasa harapan at nakatutok naman din pero nakababa naman yung kamay. And sa NBA talaga ay hindi pa pwede yon. Naging go signal tuloy to kay Bronny na pakawala ng bola. Impressive rin talaga itong mga unang minuto niya at mukhang napahirapan niya sa pressure tong si Jakucionis, yung first rounder nga ng Heat this year. Sa NBA level, medyo risky yung ganitong pagsaswipe mula sa likod kasi baka matawagan ng foul or baka malampasan ka ng tao mo. Nakukuha naman din to sa experience, yung mga ganyang tamang-tama ang timing. Makikita natin na inantay ni Bronny na umangat yung bola papunta doon sa kamay ni Jakucionis, then saka siya umagaw talaga. Kasi if nag-swipe ka na lang ng basta sa ganyan tapos hindi mo naagaw, naiwan ka, malamang mabubungangaan ka talaga ng coach mo. Again, good defense, great timing mula kay Bronny. May ginawa rin silang play para kay Bronny dito sa pagbubukas ng second quarter mga idol. Medyo pampalitong play po ito kasi itong si Menenga nanghihingi ng bola dyan. So matik itong si Kel'el Ware ay doon din po nakatingin at susubukan din niyang wag pahawakin ng bola ang man niya. Pero itong si Bronny po biglang bumabackdoor cut na pala. Bigla ang play po yan kung saan inalis nitong Lakers yung big ng kalaban sa loob para makapag-cut ng maganda si Bronny. Pangit nga lang nung pasa nung kampi niya. Buti na bail out pa ng foul. Siguro kaya rin po hindi siya yung parang nagdadala talaga sa opensa nitong Lakers kahit na pwede naman po. Eh baka kasi mali siya doon sa role niya sa mismong Lakers team. Siyempre, if kasama niya yung tatay niya tapos si Lebron pa, talagang spot up shooter ang magiging role niya. So dito sinasanay niya na yan, another corner 3 para sa kanya. Kaya nga dito rin po sa kabilang side ng corner naman siya. Mintis pero ganyan ang naging role niya this game and sa mismong Lakers team naman ganyan din po lagi yung ginagawa niya. Then all throughout naman ng laro maganda ang pinakita niyang depensa. Not perfect pero pwede na mga idol. Tulad dito na inantabayanan niya yung direksyon ng bola sabay nakapag-close out dito kay Jakucionis. Hindi lang close out mga idol kundi napigilan pa niya yung atake nito. Naging Lakers ball pa yan.
10 points in 10 minutes of action mga idol, limitado lang ang mga minuto ni Bronny at hindi na naglaro noong second half kasi parang hindi pa ata kondisyon yung katawan niya. Pero good 2025 Summer League debut na rin po yung pinakita niya, lalong-lalo na sa depensa kung saan mas kilala naman talaga siya. Then sa opensa naman ay nagampanan niya yung role niya rin sa main Lakers team na spot-up shooter lalo dito sa corner. Sa next game, hopefully makakita pa tayo ng more on-ball na eksena dito kay Bronny para mas makita natin yung angking galing niya. Kaya ano po masasabi niyo sa unang naging laro niya mga idol, ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section.
Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.